So, kasya na yan. Magkano ba? Magkano yung 80?
Tapos yung sobra, bili natin ng marshmallow.
May marshmallow tayo?
Huwag na tayo mag-marshmallow eh.
Masarap ang chocolate pa sa
Tsaka s'mores.
Oo, kung marshmallow lang, di masarap.
Oo, oh, magbe-breakfast na tayo mamaya, diba?
May marshmallow tayo?
Wala.
Meron ba doon sa ano? Binili natin ng Yossi.
Ano, bibili pa ba ng wings? At ako gusto ko talaga malasing.
Wala.
Please naman.
Dude, sabi ko sa inyo, dude, kalahati. Hoy, kalahati pa lang yung ano yung beer.
Eh, may wings
Oh, ito, kalahati pa lang.
Papahinga ako ng corona.
Mamaya wala
Uy, mahulog yan dyan, mahulog yan dyan.
Ilagay dyan, huwag mo ilagay dyan.
Huwag mo ilagay dyan, huwag mo ilagay dyan.
May corona pa ba?
Dito sa ilalim.
Oo, oh, may kalahati pa, men.
Hit us, baby!
Yo, tara magluto tayo ng wings.
Ang magluto!
Alam mo, alam mo, may isang malaking wings doon.
na naman, yan?
Kaya nga, yun nga yung sinasabi ko. Bakit
Yung hindi luto, tol. Hindi luto. Kumuha ka ng malaking, malaking...
Lagyan mo ng flour.
Hindi, lagyan mo lang ng salt and pepper.
Oh, sige.
Dude, para kayo mga hindi nag-HRM ah.
Para maging crunchy.
HRM?
Oh, sige na.
THE ba? Kasi sabi mo THE.
Pagod na ako magluto.
May deep fryer kayo.
Wala akong deep fryer.
May mantika kayo tsaka pot.
Anong meron kayo?
Oo. May mantika tsaka pat.
Pwede na yun.
May ano kayo, mantika ng tao.
Marami ako.
Teka lang ah. Teka lang ah.
Dude, magluluto tayo. Ano ba naman yan? That's so cheap.
Hindi, wala kayong kain. Sige, magbayad ka, magbayad ka.
Ikaw lahat, ikaw lahat.
Sige, ikaw magkabono.
Dude, I was born in different province.
Tabi yan, tabi yan.
Tol, First Nation.
Dude, I don't eat pagpag, you know? It's hard to pagpag your food.
Bangin.
Natahimik, may angel.
So, hindi ka na mag 7-7 na tayo. May mga debit naman kayo dyan, di ba?
Wala.
Ano yun? Debit natin yung
So, yeah, magbabayad naman tayo.
Budget siguro yung ano, hindi ko naman.
Gaganon-ganon na yun.
Even though, yes.
Di ba?
Five.
Ano, ganun lang.
Ano bang problema mo?
Ubus na, ubus na.
Sa niluto dito sa bahay at 73.
Meron pa pala eh.
Ubusin mo na.
Apat pa, apat pa.
Kunin niyo na.
Tatlo pa, tatlo pa.
Ikaw na, nahiya ka pa eh.
Nahiya ako sa'yo.
Nahiya pa kayo, Lulu.
Ayoko.
Go ahead.
Ayoko, ayoko.
Ang sinasabi ko, kalahati pa Kalahati pa yung beers natin.
Tapos kukuha pa tayo ng chicken.
So,
Ikaw magbayad. Joke.
It's not enough.
Gusto mo palang maraming beer?
Hindi, yung pulutan, sabi ko sa'yo.
Oh.
Sabi ko, kalahati pa to. Ito, tatlo na lang. Alam mo, magsubuan tayo dito ng mga buto.
Kalahati pa to. Tatlo na lang.
Ito, sa iyong part na yun.
Alam mo, maganda na tayo.
Tigil-tigil isang strand. Okay, ano ba?
Ayan si Francel magluluto.
Okay lang ko, 7 ba?
Ay, si Franz magluto mamaya.
Pahinga ako, Mike, Mike, Mike.
Franciel, say hi.
Ano?
Ano gusto mo?
7 bucks ba?
Hi.
Yung ito, nagluluto na si Francel. Ako magsa-7. Ano, wag na?
Huwag na, magluluto na si Franciel man.
Ito naman.
Ilaw?
Salt and pepper. Oh my God, nandito. See? Go.
Ah.
Yung ilaw, yung ilaw, yung ilaw.
I need the light. Ay!
It's way different. It's way different from chicken wings?
Kuya, hindi to ano, Food Network.
<laughs> Hindi maganda naman sila, susundan ka nila.
Salt and pepper lang. Salt and pepper lang na ano.
Okay, sorry. Dapat i-discharge mo pa yung siya, ano, nilulutuin mo. Teka lang.